Ano ba yan? Dala niyo mano?
Ito po yung baril.
Ah, oh, di naman.
May may bala po ito, may may kon dito, may nakabara.
May pellet, arm score.
Oo, ano score?
Magagawa pa ba ito?
Opo.
Saan po ba galing, tay?
<laughs> Sa F B R po.
Saan?
F B R.
Dadasi pa kami.
San Jose.
Ah, Sapang Palay.
Napapalay.
Mukhang matino pa.
Ito po yung bakagar ko.
Ano po ba? Gamit po ba yan?
Hindi. Mga tangke po, tangke po. Tangke po.
Hindi, karga natin.
Kakarga po yung mga sira po yung mga oring.
Ang dami naman tangin yan. Ilan ba?
Ani?
Mga sira po yan.
Ah, puro orange lang sira.
Opo, eh, opo kung yung diferensya niyan.
nineteen eighty-five nyo pa ito nabili?
nineteen eighty-three ho yata yung unang panganay ko.
eighty-three? Sa taon na yan, dapat mga one five yan.
Ay, hindi po.
Magkano nabili nyo?
seven hundred yata.
Ano?
seven hundred yata o so eight hundred.
<laughs> Yung sa akin ang nineteen, nineteen ninety-nine. Nabili ko eh three six.
Basic po.
May kasamang tangke, saka stove.
Eh, yan, napanood nga lang kayo ni Papa eh. Kaya na kaya pumunta rito, dumayo.
<laughs>
Baloktot yung ano niya, tignan rin.
Balok po alin.
Ere.
Nakaano?
Nakatingala. Eh, hindi naman balok doon, kumbaga nakaano lang siya.
Nakatingala. Baka sira na yung ano, clam.
Eh, kahit na. Palitan natin manong yung clam niya. O, gusto niyo ga.
O, sige, sige po, sige. Basta sabi ko, magagawa ng paraan.
Ere kasi, suporta lang to ng buka. Eh, ala naman to eh. Pagka nga nadapa kayo eh, sirain eh.